Hello guys! Hello everyone! Ayan guys, papakita ko sa inyo yung mga pinamalingki ko kanina ba ng mga gulay. Ayan, may alugbati ako guys. Kumakain ba kayo nito? Very healthy. Saka meron ding malunggay. Ayan, nag, ano ko na malunggay guys. Pero actually, ayaw talaga ni ate yan malunggay. Tapos may carrots din ako. Ay carrots, may okra. sampung piso isang tali. My God. Persang grabe mga gulay karon guys. Arang mahala. Yan oh, kamatis. Limang piraso lang na. sixty-five pesos na. Limang pirasong kamatis, sixty-five pesos. Magugulat ka na lang yung one thousand mo guys, mag mabaryahan na. Wala na, hindi mo na ma... Wala na, as in. Yan, may kangkong din ako, sampung piso. Yung alugbati na yun guys, isang tali. Merong sampu ay twenty, yung laki-laking tali. Ayan, ano yan, mangga. Gamitin ko yan sa salad. Yung alugbati, sampu yung, ay twenty yung medyo malaki-laking tali. Tapos yung maliit, sampu. Yan guys. Tapos may nabili din talbos ng kamote. May talbos ng kamote, mayroong kamote, may saging din ako nabili. Ayan guys. Kasi pag ano, sabi kasi sa news ay mag-uulan. Mahirap kaya mamalingki ulan-ulan. Kanina nga lang maulan na. My goodness. Ang mahal na talaga ng mga bilihin ngayon, sobra. Ayan, saging guys. Marami kong biniling saging. Kasi pwede na namin to ano, pang dinner. Ano siya, maliit siya. Tag dos pesos ang isang piraso. Mahal na rin saging ngayon. Yung iba kasi parang tinitimbang na. Pero may suki ako nga. Minsan two fifty binta niya. Pero pag ako ang suki na kasi, kaya dos pesos ang isa. Ayan guys, tatlong ano yan, piling. Pero mabilis lang namin yan kainin. Si ano, minsan dinner. Sus, yan guys. Wala kasing ano, yung green pa. Tapos may nabili din akong kamote. Saan ba yung kamote? Kamote. Panghalo-halo din sa gulay guys. Mahilig si ate sa dinengdeng. Yung lutong Ilocano ba na lagyan na ng saluyot, lagyan ng okra, ng spinach. Kaya lagyan ng ano ba iba nito?
Yan, lag, sabawan lang siya. Lagyan ng kamote. Tapos haluan siya ng tinapa. Ang sarap na. Partner ng inihaw na isda. So, may nabili akong kamote eh. Ano ba to? Hindi mo na. Yan o. Pag forty, forty pesos eh, forty-five. Anim na piraso, forty-five. Bali, setenta ang kilo. Nung isang araw naman, eighty. Pamahal na pamahal na ang mga gulay. Ayan, bumili din ako ng puso niya. Stay puso ng saging. <laughs> Di ko, hindi ko muna pinagayat. May, may ano na sa palengke kasi may gayat na. Gayat na yung puso. Yan, hindi ko muna, di ako bumili ng gayat na. Gusto ko yung buo. Gusto ko ako mag, maghiwa-hiwa. Ako mag-chop-chop ng puso niya. <laughs> Bitaw ako, ako ang mag-slice kasi ano pa, mga next, next day pa ako magluto ng puso. Ano ko yan guys. Ayan na guys. Yan lang nabili ko. Pero ang naubos ko dyan ay almost five hundred. Grabe na kung ano-ano lang. Gulay-gulay, sampung-sampung piso, sampung piso. Ayan, wala nang ano, mura. Yan o. Tatlong taling okra, trenta na. sixty-five na yung kamatis. Ayun. Ah, <laughs> for that's all guys. For today's video, that's all, that's all. Share, share ko lang yung mga may lang yung kaganapan ko today. Bye-bye and God bless all. Thank you for watching. Keep safe everyone. Bye-bye.